Ipinagdiriwang ngayon ng Ifugao ang isa sa mga tampok nilang piyesa na kung tawagin ay Gutad-ad Ifugao. Dito ay mapapanood ang iba't ibang katutubong aktibidad na hindi mawawala tuwing kapistahan sa lugar. Yan ang ulat ni Floyd Brenz.
Sa kalembang ng mga gong at sa makulay na parada ng mga kabataang nakasuot ng katutubong damit, ganyan sinimulan ang Gutad ad Ifugao o Ifugao Festival na masayang ipinagdiriwang ng mga residente at bisita sa lalawigan. Sa umpisa pa lang, ipinamalas na ng mga taga-Ifugao ang kanilang kultura at tradisyon sa pamamagitan ng sayaw at musika. Iba't ibang paligsahan din ang idinaos tulad ng traditional sports competition, cultural performances at beauty pageants. Pero isa sa mga highlight ng kapistahan ay ang pagtatanghal ng mga tradisyonal na pagdiriwang tulad ng Munpaot, Munkail, Munabol, Tayo Contest, Hudhud at Baltong Chanting at iba pa na kinakagiliwan at patok tuwing piyesta sa Ifugao. Nagkaroon din ng mga exhibit para ipakita ang kagandahan ng kanilang sining at kultura. Sa kabuuan, matagumpay ang pagdaraos ng Gutad at Ifugao 2024 na hindi lang nagdulot ng kasiyahan, kundi nagpakita rin ng pagpapahalaga sa tradisyon at kultura ng mga Ifugao. Nagsimula ang festival noong June 1 at matatapos sa darating na June 18, Martes. Ang pagdiriwang ay nagpakita ng pagkakaisa at pagmamahal ng mga taga-Ifugao sa kanilang pinagmulan at kasaysayan. Floyd Brands para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.